Hello guys, nandyan na yung crab na binili namin, oh. Ang taba. Maniwala na ako na pag may buwan dito sa Emirates, matataba ang alimango, lahat ng ano, may nasa dagat na ano, crab, ganun, alimasag. Grabe, nakakaano oh. Ang sarap yan. Kaso nga lang, ang inulam ko hipon kasi ilang araw na yun. Oh, nandito pa yung crab na nilagyan namin ng kalabasa. Ang sarap, guys. Ang sarap. Meron pa akong ulam bukas. Kasi hindi ako nakakain kagabi. Nakatulog na ako. Binabawi ko kasi ngayon yung mga puyat ko noon na sa Pilipinas pa ako. Siyempre, overnight kami. Hindi natutulog pag may bisita. Kaya, I hope everything will gonna be okay. Diba, guys? Okay, guys. Salamat sa panonood. Marlinb Vlogs, subscribe na po. At saka maraming salamat sa mga subscriber ko, mga viewers, mga likers, mga share, nag-share ng mga video ko. Maraming salamat. At thanks God din dahil pinahintulutan niya ako na magkaroon ng subscriber na ganyan. Kaya sana hindi kayo magsawa, guys. Maraming salamat. Shout out sa inyong lahat. Bye!